Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malapit na nga na pong makuha ni Victor Wembanyama ang Rookie of the Year Award ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kayang-kaya pa rin nga na po ng Los Angeles Lakers na makaabot sa top six standings ng Western Conference. Matapos nga pong mag-average si Victor Wembanyama sa nagdaang Pebrero ng twenty-one point three points, ten point three rebounds, at three point nine assists per game sa San Antonio Spurs ay siya na nga pong itinanghal ng N B A bilang Rookie of the Month. Kaya dahil nga po dyan ay mas tumataas na naman nga po ang kanyang chance na makuha ang Rookie of the Year Award ngayong season. Pero bukod nga po dyan mga katrops, dahil nga po sa napaka-impressive na performance nito sa kanyang unang season pa lang sa N B A, ay may mga N B A superstar at analyst na naman nga po ang naniniwala ngayon na isa na nga po siya sa mga posible maging bagong mukha ng N B A sa mga susunod na taon. As of now nga po ay merong hawak na two game winning streak ang Spurs na siyang rason ng pag-angat ng kanilang record sa thirteen wins at forty-eight losses bilang fifteen seed sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga po dyan ay malinaw pa rin nga na marami pa rin ngang bagay na dapat ayusin sa koponan ng San Antonio Spurs. At isa na nga po dyan ay ang pagkuha ng at least isa o dalawang superstar at ang pagsungkit na rin naman ng ilang mga sharpshooter na tutulong kay Victor Wembanyama upang maging competitive muli ang Spurs sa mga susunod na taon sa N B A. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kayang-kaya pa rin nga na po ng Los Angeles Lakers na makaabot sa top six sa standings ng Western Conference. Napatunayan na nga po mga katrops ng Lakers ngayong araw na kayang-kaya nga po nilang talunin ng mga top one ng East at West na O K C Thunder at Boston Celtics. At dahil rin nga po sa kanilang pagkapanalo laban sa O K C Thunder, ay nakuha nga po nilang muli na makaangat sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na thirty-four wins at twenty-nine losses. At ang maganda pa dyan ay may lumabas rin nga pong balita na kaya pa rin nga na po nilang makaabot hanggang sa ika-anim na pwesto sa Western Conference. Sa katunayan, two games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika six seed na Phoenix Suns matapos itong matalo sa huling dalawang laro nito. Bukod rin nga po dyan ay one point five games na lang naman nga po ang kalamangan sa Lakers na ika seven seed na Sacramento Kings matapos itong matalo ngayong araw ng Chicago Bulls. Isa pa, bumaba na rin naman nga po sa one game ang kalamangan sa kanila dito na ika eight seed na Dallas Mavericks. Kaya dyan pa lang ay malinaw na nga po na kayang-kaya pa rin nga talaga ng Lakers na makaangat sa standings ng West basta't maipanalo nga po nilang kanilang mga susunod na game ngayong regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.